Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang balak na nga po ni Jaylen Brown na mag back-to-back champions ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Pagkatapos lamang nga po mga katrops na makuha ng Boston Celtics noong nakarang araw ang kampyonato, ay hindi na nga po nag-aksaya pa ng oras ang kanilang Finals M V P na si Jaylen Brown na magyabang matapos nitong i-call out ang lahat ng mga tao na bumatikos sa kanilang kupunan ng buong season. Ngayon nga daw po na napatunayan na nga po nila ang kanilang sarili ay wala na nga pong iba pang masasabing masama patungkol sa kanilang kupunan. Ang problema lamang mukhang napapasobra na nga po ang pagyayabang nito sa harap ng media. Gayong sinabi na nga po agad ni Jaylen Brown na plano nga daw po niya na maging back-to-back champion. Ibig sabihin, sisiguraduhin na nga daw po nito na madedepensahan nga po nila ang kanilang titulo sa susunod na taon. Ngunit syempre hindi rin naman nga po ito magiging madali para sa Boston Celtics since hindi nga po kagaya ngayong season ay mag-iiba na nga po ang kanilang kalagayan simula ngayon. Gayong sila naman nga po ang tatargeting patumbahin ng mga kupunan kagaya ng nangyari sa Denver Nuggets na narealize pa lang kung gaano kahirap magdepensa ng kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, hindi pa rin nga daw po nagkakasundo pa ngayon ang Los Angeles Clippers at ang kampo ni Paul George since ayaw nga po nila siyang bigyan ng maximum contract. Below minimum na lamang nga daw po ang kayang ibigay sa kanya ngayon ng Clippers, which is ayaw rin naman nga pong tanggapin ni Paul George. Kaya wala na nga pong ibang choice si Paul George kundi umalis sa Clippers sa pamamagitan ng pagtanggi nga po niya sa kanyang natitirang player option upang maging isa na nga po siyang ganap non-restricted free agent kung saan pwede na nga po siyang lumipat at pumirma ng kontrata sa ibang kupunan. At kung hindi naman nga po iyan mangyayari ay pwede rin naman nga po siyang mag-request ng sign and trade deal sa Clippers ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, kung si Paul George nga na po ang papapiliin, mas gusto pa rin nga po niyang manatili sa Los Angeles gayong payapa nga po ditong naninirahan ang kanyang pamilya. Kaya suggest nga po ng dating N B A player na si Kenyon Martin na lumipat na lamang ito sa Los Angeles Lakers. Matagal na rin naman nga po naglalaro si P G thirteen sa Clippers, ngunit hanggang ngayon ay puro palpak ang kanilang kampanya. Kaya mas mabuti na lamang nga po na maglaro ito kasama sina Anthony Davis at LeBron James na siguradong kakatakutan sa buong N B A. At base nga po sa lumabas na balita, maaari rin naman nga na pong i-offer ng Lakers ang kanilang mga players na sina Austin Reaves, Rui Hachimura at ang kanilang seventeenth overall pick sa darating na twenty twenty-four N B A Draft upang makuha nila dito si Paul George mula sa Los Angeles Clippers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.